Thank you, thank you. Boss, hello. Happy New Year.
Ha? Hello.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year mo, malamig ah.
Happy New Year.
Evening. Nakalimutan ko yung puta. May tsinelas kaya dyan?
Uy.
Malamig ah.
Madam, Happy New Year.
Hello. Ma, tayo na ano, mauna doon sila Chris. Sila John. Alam nila sila ko. Ay, hindi tayo pa ano ng tulay. Walang tulay.
We! Hindi nga!
Yung paparkan nilang ng sasakyan sa gilid ng ilog. Safe naman daw doon. Oo. Pero kami, yung motor namin, isasakay sa balsa. Tatawid doon sa camp.
Na, paano kami?
Hindi.
Magbabalsa rin tayo?
Hindi, hindi, hindi ko alam eh. Hindi naman ata yung motor lang.
Hindi, una lang din.
Hindi, pati, pati, pati tao doon magbabalsa.
Hindi, walang tulay. Sabi lang ang tulay.
Tayo na lang magbagsa.
Sabi ko mo yung tulay.
Gabi ka na naman
Yung tulay?
Ha?
Di ba may tulay doon?
Dati, kahoy na tulay.
Ah.
Hindi ko lang alam kung buo na.
Pag summer lang daw yun ah.
Yung tulay. <laughs> Yari. Yari. Yari yan. <laughs> Dito lang babaan ng babaero. Ay, dito lang daw babaan ng babaero.
Na, boss, nabudol kayo ni Bina na boss, no? Nabudol tayo, no?
Hindi, actually, kasalanan ko. Hindi mo, hindi mo ano, nag, nagtanong eh.
Hindi kayo nag-check, no?
<laughs>
Oo eh.
Sinend ko yung place eh.
Ah.
Hindi ako nag-check.
Ilang beses ko kaya chine- sinend?
Akala ko nga dun pa rin sa dati.
Hindi, ga- dapat doon. Ito si Tatay Aso, makulit. Sabi niya, huwag na dyan, ganyan, ganyan.
Eh, paano yung batis? Wala na.
Ayan.
Ayan, ilog, boss, oh.
Ayan ba?
Ayan na.
<laughs>
Gusto mo balik tayo doon, boss?
Ayaw ko na, gumagalaw. <laughs> Dito ba hindi?
What is money paper?
Boss. Pare. Ligo ka na, guys, oh. Nandun sila, oh. Ayun, baka nasa isla.